Pababa na po kami. Hindi po kami nakapag ano, hindi po kami nakapag-vlog kanina sa ano, sa taas.
Sa taas.
Pero pababa na po kami.
Punong-puno po kasi ng tao.
Puno po kasi ng tao, nakakahiya po kasi mag-vlog. Pero pag vloggers daw, hindi daw po mahiya. Pero yun po, pagod na po siya. Tawa po siya ng tawa, oh. Hindi ko po na-vlog kanina yung ano, kasi ano, pauwi na kami. <laughs> Ah, dali, dali. Ayun, tumatawa po siya, tumatawa siya. Oh.
Oh my God! Wow!
Tawa siya. Oh. Bakit?
Ang labo ng cellphone mo.
Ang labo po daw po ng cellphone ko.
So, ayun po, payamanin niyo po kami para po makabili kami ng <laughs> iPhone.
Para gumanda-ganda naman po yung ano, cellphone daw. Yun po, no?
Para naman po hindi malabo at ano,
Pababa na po kami.
Hindi malabong tignan ng
Picture.
Aking eye bags.
Nice.
Aking eye bags.
Uy. So, yun, no?
So, yun, oh.
Ala, ang muryot niya po, namumuryot na. Namumuryot na niya. Yan, ganyan po.
Yun, oh, yun, oh.
Shout out sa'yo, shout out. Shout out, shout out, shout out. Oh, ang bagtit niya po.
Shout out sa'yo.
Shout out, shout out. Yun po, ano, oh. Shingo.
Yun po.
Eh, wala, kasi wala kaming magawa, as in. Kaya magba-vlog na lang kami, ha, para masaya naman po kami pababa.
May papaya po, pwede pong manguha.
Ay, libre lang po yung mga papaya dito, wag po kayo maingay. Yung isa po nasa bag ko na.
What? What the fuck?
Pero hindi ko na ipapakita kasi nasa, ipapost ko to sa YouTube eh. Secret lang natin yung secret lang. No? Kung sino makapanood nito, secret lang po. Secret lang ni. Nasa ba yun? Yun siya may oh, punong-puno po yan. Hindi na po siya. So, yan po.
Ay.
Bebe ko.
So, yun po.
Si bebe ko.
Hi, bebe ko!
Ang bebe ko!
Bebe Toge.
Aray. So, yun po, ang init pa po ni, ang init.
So, yun po, Nakakapagod po talaga.
Di po kami nakapag-vlog. So,
Dapat po umaga ang pagpunta dito para po exercise na din.
Nga po, umaga. Pero kami po, tanghalian. Yung exercise.
6.5 hours later.
So, ayun po, malapit na po kami.
Malapit na po kami sa palikuan.
Ayan po, pababa. Medyo seryoso na po tayo dahil nakakapagod din. Ayan po. Kanina po na wrong turn kami. Doon po kami sa kabila pumunta. Ayan po, doon.
<laughs> Wrong turn.
Ayan. May mga multo doon, kaya wrong turn. Ayan po <laughs> isang multo. Hi ka naman dyan!
Hi!
<laughs> Ayan po, medyo malapit na. So, kapag siya po yung nagbablog, yun oh. Ako, yan oh. <laughs>
You know, you know, you know.
Ayan po. <clears throat> Nakakaano po mag-vlog. Kaya, pasensya na po sa mga manunood nito. Ayan, nakakapagod talaga. Grabe siya.
Baka i-post ko sa Facebook, sa ano niya, sa YouTube.
Ayan, malakit. Pababa na po kami. Pababa ng pababa. Spaghetti pababa. Sampol. <laughs> Ayan.
Budots yun, hindi yan pababa.
Good job.
So yun nga po.
Medyo malilim na po.
Medyo malilim na po.
Kanina po, puro init. Araw.
Puro init. Pero hindi pa po namin nakakalahati. <laughs> Mga
Sabi mo kanina malapit na. Niloloko mo ata yung nanonood ah.
ano po, 30 minutes pa po ang lakad pababa. So yung pag-akyat po namin, isang oras po kaming umakyat galing dun sa taas. Kaya yun.
Ha? Umakyat galing sa taas.
Oh, ay umakyat galing sa baba. Mali, baliktad. <laughs> Ayun po, no. Okay. Medyo mabakod po dito. Wala po masyadong tao. Kaya ano,
Wala po masyadong tao.
dadalawa lang po kami.
<laughs>
Whew. So yun po, tao. Ay, wash out, wash out, wash out.
Wash out naman sa mga ahas dyan, sa mga daga.
Oh. Wash out sa mga tabi-tabi kung may makita mon kayo na ano, puti, ganon.
Ay, wash out sa'yo. Padaan naman, mare.
Padaan daw po, ano nyo. Kung may makita man po kayong ano dyan.
Ay, wait lang. May saluyot.
Oh, wag na, wag ka na manguha dyan.
Ay, bali, bali.
Hindi yan sa'yo, yut. Hindi yan sa'yo, yut. Hindi yan sa'yo, yut.
Tabi-tabi po.
Yun po, no. No. Nagpagkatapos po kaming manguha ng ano, ng papaya, may saluyot na naman daw po, pang-abraw po, pang-abraw.
Masarap po yun.
Pang-abraw po yun. Tingnan mo, pababa pa po kayo. Malayo pa po yan.
<laughs>
Oh, nasa kalahati pa lang po kami.
Sabi mo kanina malapit na.
30 minutes, 30 minutes pa po.
<laughs> Hindi nababawasan yung 30 minutes.
30 minutes pa po. So, yun po, no? 30 minutes.
Hindi nababawasan yung 30 minutes.
So, yun. Mamaya ulit kapag may sobrang lapit na namin. Bye.
2,000 years later.
Ito. So, yun po, no? Tumakbo siya, hindi na po siya makapon ito. So, yun po, no? Tumakbo siya, hindi na po siya makapon. Shout out sa'yo, shout out sa'yo, kulay brownie. Brownie, oy. Shout out po sa kanya, shout out.
Ayan po yung mga kambing po yun yung kasama namin, mga shoutout.
<laughs> Shout out.
Balak din namin mag-uwi ng kambing kaso anong wala nang paglagyanan. Pero sa atin sa atin lang po yun ha, kapag marinig po kayo yun.
Baliw.
Medyo papaya lang po yung nakuha namin. Dito lang po sa daan-daan, marami po. Marami po yung makikita dyan na ano.
Uy, bayabas.
Oh, bayabas po. Kasi wala pong anunang.
Pero walang bunga.
Kung gusto niyo pong anunang.
Dahon na lang ang iuuwi.
Anunang po. Madami po tayo. Papaya lang po talaga yung nakita namin kanina. So yun.
Sa daan naman.
So yun po. Pahinga po muna tayo. Ayun po, nahuli po yung kasama ko sa likod. Uy, tara. So yun po, no. Sumasayaw po siya, oh. Sayaw nga dyan. Oh, giling-giling. Ayun na po.
Bye.
6.5 hours later.
Ay, sa mga pupunta po dito sa Landig. Landig, Barangay Landig, Cuyapo, Nueva Ecija. Magpapakita rin po kami ng ano, ng mga picture sa pinunta namin sa ano, sa taas. So yun po, no, medyo malapit, lapit, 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 lapit na. Mga 15 minutes or to 10 minutes pang lakad pababa. Poy, pagod na po ata yung kasama ko. Okay. Advice ko lang po sa inyo, yung kasama ko po, plantita po yan, naghahanap po ng halaman. Hindi lang po papaya yung kinukuha namin, pati na po halaman kapag may nakita kaming maganda. Ay, maganda po, gubat, gubat, gubat po kasi to. Kaya baka meron pong magandang halaman. Yun po, may kwan po namin sa bahay namin. Yun.
May kwan.
Ay, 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 ayan po halaman.
<laughs> Anong may kwan?
Ano pong tawag sa halaman na yan?
Anong may kwan?
Kulay violet. Yan po, violet.
Violet ba yan?
It's a violet. Yun, green. Oh, green. <laughs> Hindi, maganda, madami pong ano dito. Halaman, mga plantito, plantita. Pamain na lang po, pamain.
I am the one, the way your son don't need
Pamain na lang po tayo sa mga ano, halaman dyan. Ayun po, yung kasama ko, tawa po ng tawa dun. Ay, tara na! Bilisan mo! Pagod na po yan sa kakatawa. Busog na yan. Ha. Mga plantito, plantita, pamain na lang po tayo dyan. For sale, for sale. For sale. Oh. For sale, for sale. Hop, ito. Hindi ko alam kung anong ano yan. Kakawati ata yan, kakawati. Kakawati. Mukhang papaya lang. Opo, mga plantito, plantita, pamain na lang po tayo. Code po ng ano, kamoteng kahoy. Kamote A1. Pako na lang po, pamain na lang po tayo. Code kamote A1. Ito po, ito po. Ito po. Mukhang bayog po ata o kawayan. Oh.
Kawayan ka nga.
Kawayan A2. Code po tayo ng kawayan A2. Comment lang po tayo.
Kawayan A2. Ano, marami pong kawayan.
Mahogany?
Oh, mahogany. Mahogany code po natin. Mahogany A3.
Mahogany ba yan?
Mahogany. Ewan ko mahogany. I'm not sure. Marami po tayong ano, plants, seedlings, ganoon dito. Kung gusto nyo lang po. May seedlings pa po dito, marami. Meron po kaming nakitang sili. Huwag po kayo maingay, wala pong tao dito. Nanguha po yung kasama ko. Nagnanakaw po. Yun po.
Do it! Just do it!
No? Eh? Yan po, mahilig po sa sili yan. Po, ayun lang. So, pamain na rin po sa sili kung gusto nyo. So, yun po. Ano, tumatawa po siya. Bye po, bye.